So what's up? Magandang hapon sa ating lahat mga kasari. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga kapwa kong kasari. Kahit ikaw ay hindi kasari at napapanood mo ang video ito, magandang hapon sa iyo. And kumusta kayong lahat? Kumusta yung mga sari-sari store? Kumusta yung mga bintahan? Ah, kumusta tayong lahat mga kapwa kong kasari? Kahit ikaw ay hindi kasari at napapanood ang video ito, kumusta po? Ah, sana nasa mabuti tayong kalagayan and ligtas sa anumang kapahamakan. So today is Monday mga kasari, and alam niyo naman, ah, meron tayong ah, pahinga talaga sa isang linggo, no? So kami ay nagpapahinga every Monday, at ito din yung mga time na tayo ay mamili din ng mga iba pang ah, pwedeng i-display sa ating mga sari-sari store mga kasari. So bago tayo magpatuloy, ah, kung ano yung mga paninda na aming nabili, and ah, hanggat maaari ay sana ay magkakaroon din kayo ng mga ganitong paninda sa inyong tindahan dahil isa ito sa nagpapaakit ng mga customer, ah, lalong-lalo na doon sa mga kabataan mga kasari. So umpisa natin yan agad-agad pagkatapos lamang ng aking intro mga kasari. So welcome back dito sa aking channel. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ah, kung ikaw ay nanonood ngayon at nagbabalak kang magkaroon ng ah, negosyo, ah, katulad ng sari-sari store, panoorin mo hanggang dulo dahil ito ay maging ah, magbibigay idea kung ikaw ay magbubukas ng iyong sari-sari store, dahil ang sari-sari store ay kahit ano ay pwede mong itinda, at lalong-lalo na ito yung aming mga napamili. So kailangan meron din kayong mga ganitong items dahil isa ito sa nagpapaakit ng mga customer, lalong-lalo na sa ating mga customer na chikiting. So alam nyo naman, pag uh, uh, mas marami talaga dito sa amin, mas marami talaga yung customer namin na bata kaysa <laughs> mga matatanda. So kaya diskarte ang kailangan mga kasari. So alam naman natin na yung mga bata palagi ang laging inuutosan ng mga nanay. So pag may nakita yung mga bata na merong naka, um, nakikita silang kakaiba o panibago sa kanilang mata na kanilang nakikita, so yun ay sasabihin sa kanilang nanay, hihingi ng pera <laughs> para bibili sa kanilang uh, magugustuhan na paninda. So kaya kung ikaw ay nakatune in ngayon, huwag mo nang ilipat at umpisahan na natin yan. So ito na mga kasari, so wag na natin patagalin pa. Ano-ano nga ba ang aming napamili? So ito ay nagkakahalaga ng two thousand mahigit mga kasari. Ito ay mga pambata lang. So ayan, mabigat. Diba? Oo. two thousand mahigit mga kasari yung aming nabayaran dito. two thousand one hundred sixty-five something ganyan mga kasari. So ibabahagi ko ito sa inyo ah, para makikita nyo kung ano pang pwedeng idagdag sa mga sari-sari store nyo. So lalong-lalo na sa mga kabataan mga kasari ay talagang mabintang mabinta ito. So uumpisahan natin dito mga kasari sa ito ay ayan.
U U. Ayan mga kasari, no? Pang thumbnail. <laughs> So, ito ay mabinta, mabinta mga kasari. Akala ko hindi naka-on yung video. Ang puhunan dito mga kasari is three hundred ten. Ayan, oh. Ayan. three hundred ten ang puhunan dito sa yoyo na ito. Kasi medyo maganda din naman, medyo quality compare doon sa mga mumurahing yoyo lang. So, ang bintahan natin dito is twenty-five pesos. So, kung sa twenty pesos ay mayroon na tayong tinutubo na ninety pesos sa ating ten, ah, twenty pesos yung ating bintahan. So, sabi ko nga sa inyo, ah, kapag malayo yung ating pinagbibilhan, so kailangan natin ah, i-, isama yung panggasolina natin sa ating uh, pinuntahan mga kasari. So, kaya ito ang aking bintahan ay twenty-five pesos. Yan. Ito ay twelve pieces. So, ang bintahan ko dito is twenty-five pesos. So, alam ko mabintang mabinta ito mga kasari. So, ito dapat ay sana, kung, kung pwede lang sana mga kasari, no, ay kung meron tayong pangbili ng mga ganitong paninda ay siguro wala namang hindi magkakagusto na magkaroon ng mga ganitong paninda dahil ito ay mga patok talaga sa mga kabataan. So, kaya binabahagi ko sa inyo mga kasari kung ikaw ay nalilito kung ano pa yung pwedeng idagdag sa inyong sari-sari store. So, ito na. Ayan, may idea ka na na pwedeng idagdag sa inyong sari-sari store. At hindi lang ito mga kasari, dahil ito ay, ito pa. Ayan. Balancing board. Balancing board. So, nakapag, uh, kung napapanood nyo yung aking previous vlog, uh, last week, uh, the other week, I think. Kung di ako nagkakamali. So, meron na akong ganitong naibahagi sa inyo. So, ang bintahan ko dito is ten pesos. Tapos, ang puhunan is one forty-five. So, di ba? Ayan. So, ten pesos yung ating bintahan. Dalawang araw lang yung uh, display ko dito noong unang binta ko ng ganito mga kasari. Dalawang araw lang, naubos ka agad. So, di ba? Kasi mabintang mabinta nga ito at saka nakakaakit sa mga bata. So, special talaga yung mga bata sa aming sari-sari store dahil pinaglalaanan talaga natin yan ng para sa kanila. At hindi lang yan. So, meron pa. Ayan. So, matagal na din, di, hindi kami nakapag-display ng ganito. So, ayan. Akala ko namamatay na yung mic kasi lubat nga to. Baka charge ko lang ng saglit. Ayan. Plastic balloon. So, ang bintahan, ang bintahan naman dito mga kasari is one piso. Uh, bunot-bunot kasi ito. Ayan. Piso kada bunot mga kasari. So, ang puhunan dito is one hundred fifteen. Ito ay one hundred sixty pieces. So, mayroon tayo ditong tinutubo na forty-five pesos sa isang ganito. Ayan. Mamiso lang yung bunot-bunutan natin. So, ayan mga kasari, ito talaga ay mabintang mabinta sa ating mga sari-sari store. Kaya, uh, hanggat maaari ay mag-display tayo ng mga ganyang paninda. So, ito pa. Juicy Roller. Ayan. one hundred thirty-five yung puhunan. So, ibibinta natin ng size. Ito ay size. Ayan. Size ito mga kasari, one hundred thirty-five yung puhunan. Tapos, ito ay Ayan. So, sais yung bintahan natin dito. <laughs> Ayan. Sais. Ha? Ah, city pala daw. City. Sabi ng aking asawa. Ah, liquid pala to. Liquid. Ayan. Juicy roller. Oh, di ba? Seven pala, seven mga kasari. Tapos, ito, ayan. Lip gloss candy. Ito ay mabintang mabinta rin mga kasari sa aming tindahan. Kahit mga lalaking bata bumibili ng ganito. <laughs> Ayan. five pesos lang to. one hundred ten yung puhunan. Tapos ito ay five pesos. Ayan. Eyeball gummies. Ayan. Eyeball gummies. Ito ay five pesos, one hundred five yung puhunan. thirty pesos ang laman dito mga kasari. So, ah, siyempre, may tinutubo tayo dito. Medyo malaki. Kasi kung dito ko binibili ito mga kasari sa public market ng Mandaue, ito ay one hundred thirty-five pesos na. one hundred thirty-five pesos. So, kaya doon talaga kami namimili sa Cebu City. Kasi nakasave tayo, one hundred five lang ito, di ba? one hundred five lang ito. Compare dito sa public market ng Mandaue, ito ay one hundred thirty-five na. So, ang bintahan natin dito is five pesos pa din. Tapos ito pa, Fruity Jam Shot. Yan. Parang syringe. <laughs> Parang syringe. Tama ba? Syringe. Syringe. <laughs> Kayo na bahala dyan. <laughs> Ayan, five pesos din. Tapos ang puhunan dito is one twenty. So, five pesos pwede pa sa five pesos mga kasari. Tapos ito pa, ayan, chocolate milk candy. Parang bato siya mga kasari. Parang bato. Ayan, yung laman niya. Parang bato. So, five pesos din ang bintahan dito. Ayan. five pesos ang bintahan dyan mga kasari. Tapos ito pa. Nagkuha rin ganin eh. Ito ay mabilis maubos. one hundred sixty-five. So, ang bintahan, one hundred sixty-five ang puhunan. Ang bintahan, <coughs> excuse me. Ang bintahan dito is uh, four pieces for five pesos mga kasari. Yan. Mini Mister Asim Sour Candy. Maasim pala to. Yan. Ito ay two hundred pieces. Yan, two hundred pieces. Tapos, four pieces for five pesos. <clears throat> So, okay pa ba yung aking mic? Umilaw pa? Okay pa. <laughs> Ayan, ito pa mga kasari, uh, five pesos din. Ito ay one hundred fifteen yung puhunan. Yan. one hundred fifteen, thirty pesos. thirty pieces ang laman. So, ang bintahan natin dito is five pesos din. Dolphin Lollipop. Ayan. So, para talaga sa mga pangbata mga kasari. Ayan. So, kung wala ka pang mga panindang mga ganito, so kailangan magkakaroon ka ng ganito. Ayan, kung nakakaram-, nakakaramdam ka ng <coughs> medyo matumal. Ayan. Parang may naamoy. <coughs> Sakit sa ilong. <clears throat> Ito ay five pesos din mga kasari. So, kung nakakaramdam ka ng matumal, so kailangan mo gumawa ng diskarte, uh, kagaya ng mga ganitong paninda, para ay kahit paano matumal ka man sa ibang mga items mo. So dito tayo babawi sa mga ganitong paninda mga kasari. So yun ang ating mga diskarte mga kasari. So ito naman ay bubbles. Ayan. You know, bubble stick.
Oh, di ba? So eighty pesos lang ito mga kasari. Tapos ang laman dito is thirty pieces. So ang bintahan natin dito mga kasari is five pesos. Yan. five pesos, malaki di ba? Kasi kung dito, kung doon ko binibili sa public market ng Mandaue mga kasari, ito ay one hundred twenty-five to one thirty yung isang box. So doon sa Cebu City, nakasave tayo kasi eighty pesos lang per box mga kasari. Tapos thirty pesos, thirty pieces ang laman. So binibinta natin ng five pesos mga kasari. Di ba malaki yung tinutubo mo dito? Yan, dalawang box ito mga kasari kasi mabintang mabinta. Ah, sayang din naman. So pagkakataon na kami nakapunta doon. So pagka yung mga items na medyo mabilis maubos, and dinadalawa ko na lang yung ibang mga items. So ito yung isa. Diba? Tapos ito pa. Yan. Ito yung palaging hinahanap talaga ng mga bata. Kasi yung na-display namin last week, yun naman ay clay. Tapos ito ay slime talaga. Ito yung palaging hinahanap ng mga bata. Slime. So ang puhunan, pila kayo ni? ninety. So ang puhunan dito mga kasari is ninety pesos. So binibinta natin ng ten pesos. Ito ay twelve pieces mga kasari. No? So kung bibinta natin ng ten pesos, meron tayong thirty. Meron tayong thirty pesos mga kasari sa isang ganito. Yan. thirty pieces sa isang ganito mga kasari kung mauubos ito. So dinalawa ko na din ito mga kasari kasi alam ko mabintang bibenta ito. Kasi nga yung slime nga nung napamili namin, dalawa yun eh. Dalawa kung napapansin nyo at napapanood nyo yung aking previous vlog about sa mga ganitong paninda. So dalawa yung aking nabili at mabilis lang naubos. So ito ay dinalawa ko na rin ah, para may reserva tayo kung sakali maubos kaagad yung isang ganito. Yan. Tapos ito pa. Ayan, may laruan. So one hundred pesos yung puhunan, thirty pieces ang laman. So five pesos din natin binibinta ito mga kasari. Ayan o. Diba? So alam ko talagang papatok sa mga bata ito mga kasari. Kaya sana ay magkaroon din kayo ng mga ganitong paninda dahil isa ito sa nagpapadami ng customer, lalong-lalo na sa mga kabataan at ah, talagang dagdag kita, dagdag binta sa ating uh, sales everyday mga kasari. Ito pa, elastic band ang tawag dito. Oo nga pala, elastic band. Ayan. So five pesos ang bintahan dito mga kasari. Mura lang to. Parang thirty yata. So five pesos yung bintahan. Wala na kaming ganito. At saka cooler. Ayan. fifty-four. Tapos ang bintahan dito is ten pesos. Ayan. Wala na kaming cooler. At saka Munggol number two. <laughs> Ayan, wala na rin kaming lapis mga kasari. So kumuha lang ako ng isang ganito. Ayan. Para pag may maghanap, meron tayong maibigay. So dose na yung ganito. dose yung binta sa Munggol. At ito ba? Ayan, personal use lang ito mga kasari. <laughs> Wala din kasi akong alam. <laughs> Ayan. So hindi lang yun mga kasari yung ating napamili, no? Hindi lang yan. At meron pa tayong, kasi tawag anime, essential needs or ano man? Basic needs. <laughs> Basic needs. <laughs> So ito din mga kasari. <clears throat> Okay, ayan. Diba? Ito ay nagkakahalaga din ng one thousand mahigit. So, ang madami dito at ang nakapagpabigat dito yung smart dishwashing. Ayan. Dahil wala na kami smart dishwashing mga kasari, naubusan na. So, doon din talaga kami namimili ng smart dishwashing kasi dito sa Kulinig, ah, uh, point lang naman yung diferensya. Pero dahil pagkakataon na, uh, para isang bilihan na lang, so doon na kami namili mga kasari. At, ayan. Para diretso na yung takbo namin. Hindi na kami paliko-liko. Ayan. Meron tayong, ayan, Rexona. Tapos ito, scrubbing pad, green pad. Ito ay five pesos, mabinta, mabinta sa ating tindahan kasi pang, panghugas ng plato. So, tatlo yung aking kinuha. Wala na ito sa tindahan. Ay, may isa pa pala. May isa pang natira. Ayan. May tubig. Okay ba yung aking mic? Okay pa pala. Tapos, ayan o. Smart dishwashing twelve pieces. Tapos merong ito. Ayan. Ah, steel wool. So, ang bintahan dito is ah, eight pesos. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, ten pesos. Sorry. Tapos, ayan, may Tampax. So, dose yung isang box dito mga kasari. Tapos, meron tayong ballpen. Yan. Smart Office. At meron silka dito. May silka na with ah, may kasamang Youngstown. Yan. So, may pa-promo sila. So, twenty pa din yung aming silka mga kasari. twenty yung bintahan dito. At meron dito, ano pa ba? Ah, ito. Ah, shiver. Ito ay ten pesos yung bintahan mga kasari. Tapos merong, ayan, ito ay hinahanap lagi mga kasari, no, yung wood na uh, cotton buds. So, ang bintahan dito is ten pesos. Ayan. So, ito lang ang laman sa isang plastic. Ito ay nagkakahalaga ng one thousand na higit. So, yun lang mga kasari. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. At maraming salamat sa aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers, sa aking mga new followers, sa mga new subscribers sa aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat. At lalong-lalo na doon sa mga hindi nag-skip ng ads. Uh, thank you, thank you. Dahil yun ay malaking tulong para sa akin, no? Malaking tulong yung uh, hindi pag-skip ng ads. Malaking tulong yun as a content creator. Dahil doon tayo kumikita mga kasari. And maraming salamat dahil ako ay nakalikom na ng requirements para kay uh, Lolo Y T. So yung aking hinihintay na lang is yung uh, Google AdSense, yung pin mga kasari, no? So sana dumating na.
Para tayo ay maghihintay na lang para makalikom ng one hundred dollars. Ayan. So maraming salamat sa inyong lahat at sana meron kayong natutunan at meron kayong nakuha, nakukuha sa aking binabahagi sa inyo. Ah, ah, sana, kung pwede lang sana ay may magkakaroon tayo ng mga ganitong paninda sa ating sari-sari store dahil ito ay talagang isa sa mga nagpapaakit ng mga customer, ah, lalong-lalo na sa mga kabataan, mga kasari. So ayun, maraming salamat sa inyong lahat at magandang hapon. Happy selling, more sales, and uh, more success sa ating lahat. So maraming salamat and once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger bagera ng Mandaue City. Kung ikaw ay nakakapanood sa aking video at hindi ka pa nakapag-subscribe, so sana huwag mo kalimutan i-like, comment, and subscribe my YouTube channel. Then, paklik na rin ang notification bell at piliin na yung all para updated ka lahat ng ating mga video na i-upload about Sari-Sari Store. So yun lang, maraming salamat and peace out.